Thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin. Nag five hundred, nag five hundred subscribers na po tayo. Salamat sa mga suporta nyo. Salamat sa patuloy na panonood nyo mga guys. Thank you so much. At uh, patuloy pa kayong uh, sumubaybay sa mga upcoming videos ko guys. Mga buhay-buhay ng tao. At uh, yung personal ko po na ano na buhay, please paki uh, suporta naman at uh, manood po kayo sa kaabang-abang na mga mga upcoming viewer uh, videos ko guys by iba't ibang klaseng uh, uh, buhay ng tao, hanap buhay ng tao. Yun yung uh, night, uh, nets ko guys na tinatang tinangkilik ko. Salamat, maraming maraming salamat sa lahat. At lalong-lalo na sa lahat ng mga nag-subscribe. Thank you so much. At uh, sana patuloy kayo manood sa ibang uh, YouTubers na nagpapakita din ng may sense, may magandang uh, panoorin. Uh, tangkilikin niyo po lahat. At uh, guys, yung Facebook ko, uh, paki-follow naman, Nestor Amigo, Nestor Amex, Tornes Gumea. Uh, follow my page guys. Thank you so much at salam, maraming maraming salamat din sa walang sawang panonood at uh, patuloy pang tumatangkilik sa lahat ng mga videos namin. Hindi lang sa akin guys, sa lahat ng mga YouTubers. Guys. Tubig kayo guys, inom muna ako guys. At good evening, good evening. Salamat na maraming salamat. Bye-bye, bye-bye. At uh, God bless us, God bless Bolabas. At uh, naway maging uh, pagpapala tayo sa lahat, hindi lang sa tumanggap tayo ng pagpapala, kundi maging pagpapala tayo sa mga tao. Thank you so much. Bye-bye.